Hello guys! Kamusta kayong lahat? Ako nga pala si Ate Eve. Sa mga bago nating manonood, welcome po kayo dito. Winter pa rin pala dito ngayon guys. Ang kainaman lang sa lugar na to, pwedeng pwede pa rin kayo maglakad kahit winter. Kasi talagang nililinis nila ang daanan ng tao. Talagang nagsasaboy sila ng asin para madaling matunaw at malinis ang daanan. Ayan nga guys, at malambot-lambot pa talaga yung snow. At sa oras na to talaga masarap maglakad kasi hindi siya ganun kalamig. Tamang chill lang. Yun bang parang namamasyal ka lang. Ilang buwan na nga lang pala guys at spring na. Then, summer na. Makakasuot ka na ng medyo magaan-gaan na damit at medyo, syempre, yung manipis lang. Mahirap din kasi pag winter, ang dami mo talagang suot na damit. Doble-doble. So, ayan guys, nakikita nyo ang ganda ng panahon. Habang naglalakad nga pala kami guys, may napansin kami, nanginginig siya. Akala ko ibon, yung parang maya. Tiningnan ko mabuti pala may buntot. Daga nga yata to. Tutulungan nga sana namin. Kaso lang, harmful siya. Mahirap nang makagat kaya iniwan na lang namin siya sa gilid. So, ayun guys, after 2 hours, pauwi na rin kami ng bahay. Grabe din yung labas ng pawis pero napakasarap sa pakiramdam. Ayun guys, at pag-uwi after 2 hours of walk, ito yung nakahanda sa aming hapag.
Naglakad ng 2 hours, tapos kakain din pala ng marami. <laughs> Sino ba naman hindi makakatanggi, di ba guys? Tapos may masarap na sausawan na suka at bawang.
Sorry guys, nakakalaway. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. God bless everyone.